Good morning! Ayan, good morning mga kasari at mga katendera. Okay, seven thirty-three. seven thirty-three yung oras natin at ngayon ay January uh, fourteen. So, good morning sa inyong lahat, mga kasari. Good morning sa lahat. Okay, so wala naman ako masyadong update <laughs> sa tindahan kasi wala pa kaming, wala pa tayong mga bagong paninda. Ayan, open na kami. Okay. Ayan, so open na yung uh, tindahan namin. Nakapag-open kami mga seven. Lampas seven na. So, tanghali na tayo <laughs> nagising. Sulit na tayo nagising. At okay, tayo ay magkakape lang muna. Ayan. Ayan, medyo sumasakit pa ng konti yung ano natin, pizza. Pero okay lang yan, kaya na yan. Kape! Kape lang muna tayo. Ay, may may. Oh, anong ichichika natin? Ito partner ko, Hansel. Hansel, baka naman. <laughs> Baka naman, Hansel. Hindi to sponsored, ha? Inaantay ko kasi yung, inaantay ko kasi yung, ano, pandesal. Baka may, ano yun, maglako. Kasi minsan dumadaan yung pandesal dyan, oh, sa harap. <laughs> Tapos ngayon, na inaantay ko yung pandesal, di hindi siya nadaan. Kaya wala akong ibang maisip kundi ito na lang. Kaya kumain ng kanin kasi wala kaming bahaw. <laughs> Hmm. Wala nang hawakan yung ano natin. Tasa. Yung kinakape ko ay ano to. Ayan. Kalahati lang siya. Yun! Kalahati lang yan. And hindi ko ito maubos. Ito yung kape ko ay ano to. Uh, Nescafe stick. Eh, tsaka coffee mate. Yan, pinaghalo ko. Walang asukal. Di ko nilagyan ng asukal. Kasi mga, kasi ilang araw din ako nagkape ng three in one. Ito, ano naman, walang asukal. Kasi ilang araw na ako nagkape ng ano, matamis. Kaya ngayon, wala nang asukal. Bawas-bawas tayo ng asukal konti. <laughs> Yan. Miming?
Ay, bumili ng bigas, repolyo, tsaka carrots. Wala pa ako masyado gagawin ngayon. Maya-maya na. Magre-repack ako ng asukal maya-maya. Ayan o. Tapos yung mga sabon namin, nabasa. Yan, kaya nakalatag. Tapos, medyo okay na naman dito. Hindi na ma, hindi na daming basura dati, di ba? Daming basura. <laughs> Hindi tayo nakapag, ano, linis. Buti nakapaglinis na tayo. So, kailangan ko na mag-repack ng asukal ngayon kasi kunti na lang. Kunti pa lang yung nariripak ko kahapon. Kailangan ko magdami ng asukal. Mada- Mabilis lang naman mag-repack ng asukal. Nilalagay ko lang sa four by twelve para hindi na ako mahirapan. Ayan. Okay, so, ayan, salamat sa panonood. Ito lang yung share ko sa inyo. Ano lang. Update morning, update. Chika-chika lang. Nagkape lang tayo. <laughs> Okay, so ayan, maraming salamat sa inyo sa pag-subscribe sa channel natin. Sana mag-subscribe pa kayo para maka one K kaagad tayo dito sa channel natin. Okay, so ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Good morning, maupay na aga. Bye-bye!